Wala, pag gagamitin dito, walang magamit. Kung kahapon iniwan yun, di may magamit ka ngayon. Try namin dumaan sa ginawa nilang daan. Puro damo na. Puro damo na. Diyan kayo nalabs. <laughs> Pero kahapon, no. Ayun tayo, nagtakbuhan. Para kasing gubat. Mas okay pa nga dito, oh. Sa doon. Malalim lang, no. Ano kaya tinambakan nila?
May tinambakan ba sila dito?
Mabab. Ha?
May tinatambakan ba sila?
Kaya nga eh, meron dun sa video na may tambak eh, bakit parang wala? Baka naanod na. Nakakatakot dito. Pero okay dito kasi walang hindi babaon. Kasi puro, ha?
Hindi putik na. Hindi putik.
Hindi putik.
Ito nga yung tinambakan nila.
Ang problema lang,
Hindi na naman yung ano.
ang tinambakan nila nawala ng saysay. Ayan o. Ayan.
Dito ano.
Alin, tinambakan nila?
Yan nga.
Ito.
Eh, hindi lang ito makadaan dito kung walang tambak yan.
<laughs> Grabe kayo nung isang araw, no? Nung na ano, hindi mo alam kung saan ka dumaan eh. Dito tayo na pukuyutan eh. Yan, dyan oh. Di wag yan, ayun, wag lang galaw, hindi naman.
Ano yun?
No. Dito. Wag lang galaw, hindi manghahaga. Maganda-ganda yung daan dito oh. Kaysa doon. Sabi ni Paul Paul, kailangan daw ano, lagyan ng ano, hollow block. Kailangan pa ba lagyan hollow block yun?
Dito dadaan ng ano eh. Ang kuryente. Di pwede doon. Ito yung right of way eh.
Ayun, ayun. May tubig.
Saan?
Mas aba, oh.
Dito yung nauna na meron. Tapos sabi ko sa'yo wala na yan.
Gagi, matapang pala naman yan.
Nasaan ba?
Sino? Ay, sa bahay niya.
May bahay? Meron nga. O diba wala kang putik. Ito yung nilinisan ko hapon to. Wala dito hanggang doon. Ayan.
Tinry namin dumaan dyan.
Ha?
Tinry namin.
Doon?
Dumaan doon sa ginawang ano, daan.
May tambak na ba yun doon?
Oo, ay ano, nalusaw din gawa ng tubig, nadadaanan.
Ah.
Marami lang kasing damo.
Pangit pagka maliliit lang ang ilagay na bato.
Ha?
Pangit pagka ilagay. Tapos kailangan may ano, may daanan sa tubig yung pababa. Hindi pwede itambakan lahat. Kailangan yung may,
May daanan ng tubig.
oo. Hindi na kayo kinain ng ano.
Meron nga dun eh. Dahan-dahan lang, kailangan.
Baka magising.
Huwag mo siyang gambalain. Grabe. Para ng binuldoser oh. Oh my God! Oh my God! La! Sobra talagang lambot, kuya. Grabe. Hindi na talaga kaya. Ay! <laughs> Talaga kaya. Sobrang lambot. Ayan po, ulan po. Lalo na nga, lalo nang babaon. Hindi na makuha yung isang sasakyan nila. Nakaano na. Balaho na. Nabalaho na.
Galaho na. Oh my God. Mac! Mac! Tulak nyo! Maya! Dito siya mamaya mababalaho. Ay, thank you, Lord. Nabagok ang kanilang truck, hindi makaalis. Sabi mo, hindi kaya mabagok sila dito? Dito muna umpisa, no? Baba. Ha? Ah, bagok. Kailangan pa paganon? Ah. Kailangan pa papunta dito.
Sabi ko yun, kulang dalawa eh.
Ha?
Estimate nila mga 10, pinakamababa.
Sabi nila? Huh?
Mga 10 ganyan.
Kung ipapantay dito. Hindi naman ipapantay dito yan.
Ha?
Hindi naman ipapantay.
Sabi ko nga, hindi pantay.
Hindi pantay, basta may madaanan lang tayo dyan. Hindi ma ano.
Yun, pantay.
Ay! Dali, dali, dali. Alis kayo dyan. Alis!